Hello guys! Ganito din ba gumamit ng pabango yung anak nyo? Tingnan nyo guys. Eto yung mga collection niya guys. So yung iba pinatalikod ko guys kasi baka masabihan na naman tayo ng kung ano-ano, alam nyo naman guys. So, eto yung mga <laughs> collection niya na pabango guys. Sobra siya guys kung magpabango. So, tingnan nyo naman guys. Ang <laughs> dami-dami. So, tingnan nyo guys yung pabango ng anak ko guys. Talagang ang dami guys. Halos weekly guys, may dumarating na pabango sa kanya guys. So, kung may gusto na magpadala ng pabango guys, so okay lang naman guys. So, eto yung mga collection niyang pabango guys. So, hindi ko pinupokus yung iba guys kasi alam nyo naman. So, yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching guys.